Ako naka, nakainuman, eh, pinainom ko lang. Pagalaw.
Pakialam ko sa inyo. Eh, yun yun.
Oh.
Okay lang,
Eh, hindi may
Oo nga.
mm, sana babae, basta basta babae.
mga ganun talagang babae. Nasa babae talaga yan.
Pag babae nagloko, ibig sabihin may love yun.
Kaya nga sabi ko nga, may taong
May nararamdaman siya doon. Kasi hindi yun magpapaano kung
Hindi, love, love niya si Bina dahil lasing sila.
siguro, kaya lang, pero sabi nga, di ba, pag
Ano pinainom mo dun?
San Miguel lang.
Tang ina, San Mig lang.
hindi pa siya nagpainom noon, siya pa pinainom.
Ew, di nakakalasing.
Ay, idol ko to eh.
Pero totoo yun yung sabi mo. Pero,
Hindi naman sa idol. Ayoko yung ano, idol, yung tulara siya. Pero believe ako dito kay Dino.
Hmm? Hindi, depende lang yun sa mga babae mo. Mga babae mo, ew.
ano?
Ew.
Nako. Wag ako.
Ako na nagsasabi sa'yo. Yung mga chikas mo, di lang naka apat lima yan. Oh. Oh. Oh.
Babae ka.
Tatawa lang ako ba?
Oh. Yung mga chikas mo, yung mga sinasabi mong pinainom mo ng San Mig Light, hindi lang yan naka-apat limang lalaki.
Bili mo,
Nakita mo yung kasama natin dito?
Ha?
bili niya ng motor.
Oo, nakita ko.
Yung ano, yung...
Ah.
Ewan ko ba dito, yung ang charisma na ito eh.
Hmm. Sino?
Pogi ka ba?
Yung ano, yung...
Oo, yung nakainuman natin dito? Oo, nakita ko, oo.
Oo, yung babae.
Ah.
Oo.
Ano?
Di ba nakita mo yung sobrang puti, di ba?
Oo. Mm.
Hmm.
Ay, Maganda, di ba?
Maganda naman, di ba?
Nakita mo.
Ah, but that di ba puti, huwag mo sabihin puti, maganda naman, di ba? Ganun lahat banat dun.
Tagal lang yan. Ang tao nito.
Bakit hindi mo na pinapunta dito?
Ha?
Aw, pumunta na ba dito? Nung umalis ako.
Ayoko. Hindi na. Last na yon.
Hindi. Bakit?
Ayoko eh.
<laughs> Bakit?
Ako, no comment ako dyan, ah.
Bakit?
Tapos tinanong ko pa ng babae nung kasama na sa bar.
Eh, sino to?
Ah, oo.
Anong, anong, ba't, kilala mo ba, ano, ano sabi sa'yo?
Ha? Oo, hinahanap, gusto niya makita.
Oo, oh, maganda maganda.
Oo, pero hindi ko sinabi.
Para gusto ko sabihin. Tanga, kung sa ganda, mas maganda sa'yo yun.
Nung Oo.
Grabe yun. Sa puti.
Yung mas mas bata kasi yun, eh.
Bata talaga.
Hmm.
31 years old pa. Kaya lang, ay, ayoko lang kasi siyempre. May obligasyon ako eh.
Ano obligasyon mo?
Siyempre, may anak ako eh.
Ilang anak mo? Ilang panganay?
Bente. Benteng panganay.
20 daw sabi ni ate.
Hindi ah, dalawa lang.
Ah, dalawa?
Pero, kalokohan ng panahon, grabe.
Ha?
Ang kalokohan ng panahon dyan, kaya tanongin mo mga kapatid ko lahat. Kahit yan si Nene.
Oo nga eh. Kaya sabi nga sa akin, pag na-deliver ko na ngayon, Ginom kayo dun, ah. Sabi ko, hindi sila lang.
Kahit yan si Nene.
Pero tumagay ako.
Kalokohan ko dati. Kaya si Nene.
Sabi ko, si, ano, yung arak ni ate mo, naginom.
Nako.
Sabi ko, ewan ko, hindi ko nakita eh.
Labas mo muna dila mo.
La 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 la.
Kasi isa lang yun.
Kalokohan dati dyan. Kaya tanong mo yung kapatid ko lahat ng kapatid ko. Bunso ako eh.
Oo nga eh, sabi nga sa akin ng ate mo, yung,
Kalokohan ko dati, sus.
yung kapatid mo, sabi sa akin, oh, huwag mo sasama yan kay Bino ah.
Sobra.
Sabi ko, bakit po? Si Raulo yan eh.
Gago yan.
Dal, dal,
Oo, sus.